No!
Dad, hindi ko alam kung paano ko kayo pasalamatan ni Mom. Salamat talaga.
Mahal ka namin, sweetheart. Andito lang kami palagi ng mom mo, kung kailangan mo kami.
Dinner is ready. Kain na tayo habang mainit pa ang pagkain.
Wow! Namiss ko na ang luto mo, Mom.
Good to hear that.
Let's go. Gutom na gutom na ako. May hinihintay ka bang bisita?
Wala naman. Sino kaya ang kumakatok?
Good evening, Ray. I'm so sorry sa biglaan kong pagpunta dito.
Oh, Del? Akala ko out of town ka ngayon. Anong ginagawa mo dito?
I know. Na-delay kasi ang flight ko dahil sa panahon. Anyway, dumaan lang ako dito para ibigay itong pagkain sa iyon. Ako mismo ang nagluto nito. Ito ay organic food, Ray. Makakatulong ito sa iyo para lumakas ang katawan mo.
Really? Nagpunta ka lang dito para dalhin sa akin yan? Hindi na kailangan, Del.
Nakalimutan siguro ni Dr. Drake na sabihin sa iyo ito na parte ito ng aming physical therapy program. Kami ang naghahanda ng mga organic food para sa aming mga pasyente para gumaling agad sila.
Wow, that's amazing. Salamat sa pag-aalaga sa anak ko, Del.
No worries. Kagalakan kong alagaan ang aming mga pasyente.
Gusto mo bang dito sa bahay maghapunan, Del? Thanksgiving Day ngayon at ayokong mag-isa ka lang.
Thank you, Mrs. Sandra. Lilipad ako ngayong gabi para makapiling ko ang aking pamilya ngayong Thanksgiving.
Oh, okay. Well, have a safe trip, Del.
Thanks, Ray. See you next week.
Bon appetit, Ray. Yeah, you're dead meat.
Yung mga spells at mga itim na mahika na inilagay ko sa pagkain ay sapat na para patayin si Ray.
Anong sinasabi mo, Grandma? Anong pagkain?
Inutusan ko ang pinsan mong si Wendell na magpanggap na nurse para alagaan si Ray. Mas madaling isagawa ang ating plano kung andoon si Wendell, di ba?
That's a brilliant plan, Grandma Athena. Tapos ano?
Tapos ikaw ang tatapos nito.
Ha?
Personal kang pupunta doon upang tapusin si Ray.
Hindi. Hindi ko magagawa yan, Lola. Oo, kinamumuhian ko si Ray. Pero patayin siya? No! Hindi ako mamamatay tao.
Nakakaawa ka at mahina ka. Kung gayon si Wendell na lang ang tatapos sa trabaho.
No! Hindi niyo pwedeng gawin yan kay Ray.
Huwag kang makisawsaw dito, Scarlett, kung ayaw mong parusahan kita. Alis!
Ray, sweetheart, are you okay?
Ang sama ng pakiramdam ko, Dad. Parang sinasaksak sa tindi ng sakit ang ulo ko.
Akala ko umaayos na ang pakiramdam mo. Anong problema? Iniinom mo ba yung gamot na ibinigay sa iyo ng nurse mo?
Opo, Dad. Hindi ko rin maintindihan, Dad. Maganda yung gamot na ibinigay sa akin ni Dr. Drake at gumaganda ang pakiramdam ko. Pero yung bagong gamot na ibinigay ni Del sa akin, hindi gumagana. Parang lalo pa akong lumalala.
Kakainin mo pa ba ang pagkaing ibinigay sa'yo ni Del?
Hindi ko alam, Ma'am. Merong nakahalo sa pagkain na yan na hindi umaayon sa tiyan ko. Ang sagwa ng lasa.
Itatapon ko na lang sa basura.
Kung gusto mo pwede kong daanan bukas ang opisina ni Dr. Drake para makahingi ako ng bagong reseta.
It's fine, Dad. Ako na lang ang pupunta doon bukas ng umaga. Good morning, Miss Morgan.
Good morning, Ray. It's nice to see you again. How may I help you today?
Gusto ko sanang makita si Dr. Drake.
Oh, I'm so sorry, Ray. Wala dito ngayon si Dr. Drake. May mensahe ka ba para sa kanya?
Pwede bang pakisabi sa kanya kung pwede niya akong bigyan ng bagong reseta ng gamot na ibinigay niya sa akin?
Pinalitan kasi ni Del yung gamot ko at hindi ito gumagana eh. Para bang mas lalo pang lumala ang kondisyon ko.
Hold on. Nalilito ako, Miss Smith. Anong bagong gamot? At sino si Del? I'm lost.
Hindi ba nagpadala kayo ng nurse para personal akong alagaan?
Anong pangalan ng nurse na sinasabi mo?
Del ang pangalan niya.
Del. Anong apelyido?
Hindi ko alam ang apelyido niya. Sorry, nakalimutan kong itanong.
Sandali. Tingnan ko lang sandali dito sa computer. I'm so sorry, Ray. Walang ganyang pangalan dito sa aming record. Pero ang alam ko na si Wilson dapat ang nurse na ipapadala sa'yo ni Dr. Drake. Pero hindi namin siya makontak.
Kung ganon, sino si Del?
Hindi ko alam, Ray. Pero ire-report ko ito sa mga pulis. Pananagutan namin na pangalagaan ka, Ray. Mag-iingat ka sana, Ray.
Dad, tulungan mo ako. Nasa panganib ako.
What do you mean you're in trouble?
Walang record si Del sa ospital. Hindi siya taga-ospital.
What? Just stay where you are. I'm calling the police.
Okay, Dad. Diyos Ama, salamat dahil palagi kang andito nakasama ko. Naniniwala ako sa iyong mga pangako. Ang sabi ng salita mo sa Awit 91 verses 1 at 2 na sinabi mo na kung sino ang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa pagkalinga ng makapangyarihan ay makapagsasabi kay Yahweh, maugkat kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Salamat, Diyos Ama, dahil ikaw ang aking tanggulan. Ililigtas mo ako mula sa mga masamang plano ng kaaway. Samahan mo ako, Banal na Espiritu Santo, at ituro mo po sa akin kung ano ang dapat kong gawin. Amen.
Oh, nice to see you, Ray.
Del? Scarlett? Magkakilala kayong dalawa? Ganyan mo ba batiin ang matalik mong kaibigan, Ray? Hindi kita best friend. Huwag mo sabihin na kasabwat mo si Del.
You mean, Wendell?
Napakadali mong lokohin, Ray.
Anong kailangan mo sa akin?
Oo, andito ako para ibigay sa iyo ang regalo mo, Ray.
Anong ibig niyang sabihin, Scarlett?
Kilos. Gawin mo ang sinasabi ko sa iyo kung gusto mo pang makitang buhay ang mga magulang mo.
Ha? Scarlett, pakiusap, huwag mong gawin to. I'm so sorry, Ray.
Ginagalit mo ako. Tayo na. Ngayon na.
Hello, Penelope. Nakita mo ba si Ray? Kagabi pa siyang hindi umuwi. Nag-aalala na kami sa kanya. Okay, tinawagan na namin ang mga pulis at ipinaalam na namin sa kanila ang pagkawala ng aming anak. Aha, sure, thanks, Penelope. Bye.
Anong gagawin natin ngayon, Robert? Walang magagawa ang mga pulis sa loob ng 48 hours dahil hindi pa opisyal na nawawala ang ating anak.
Ipagpatuloy natin ang pagtawag sa Diyos. Makipagkita tayo kay Pastor Marty at Reverend Price. Don't worry, honey. Ang Diyos ang mag-iingat sa ating anak.
Ang sama ng pakiramdam ko patungkol dito, Reverend Price. Yung mga nangyayari sa pamilya ni Robert ay parang atake ng dyablo. I agree with you, Pastor Marty. Ipagpatuloy natin ang pananalangin at pag-aayuno para kay Ray at sa kanyang pamilya.
Hey, Sandra. Kumusta ka na? Oh, hello there, Emily. Nabalitaan namin ang nangyari kay Ray. I'm so sorry about it, Sandra. Ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya para mahanap kung sino man ang gumawa nito sa aking anak. May alam ka na ba kung sino ang may gawa nito kay Ray? Wala pa nga, pero hindi tumitigil ang mga pulis sa paghahanap. Kung may kailangan ka, Sandra, please, ipaalam mo agad sa akin. Parang pamilya na kayo sa akin. Sure.
Oh, andyan ka lang pala, ma'am. Ready ka na? Ha? Aunt Sandra, narinig namin kung anong nangyari kay Ray. I'm sorry.
Thanks. Sige, kailangan ko nang umalis. Mag-usap na lang tayo ulit. Bye, Sandra.
Ma'am, kinukonsensya talaga ako ng budhi ko. Yung ginawa natin kay Ray, mali yun.
Tumahimik ka. Baka marinig ka ni Sandra.
Pero ma'am.
Not another word, Scarlett.
Hello? Hello? May tao ba dito? Hello? Hello? Tulungan niyo ako. Tulong! Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. <laughs> Tulong! Tulong! <laughs>
Ang sinasabi mo ba, Officer Wilson, na wala kayong record ni Dell? Paano nangyari yun?
Nakatanggap kami ng tawag mula sa ospital. Nag-file sila noong isang araw ng missing report patungkol sa kanilang empleyado. Ayon kay Dr. Drake, pinadala niya si Wilson White sa bahay ng iyong anak para siya ang mag-alaga dito. Pero hindi sa nakarating sa bahay ng anak mo. Hello, this is Detective Wilson, speaking. Ha, ano, sige, pupunta na ako dyan. Salamat. Nakita ng mga tauhan ko ang bangkay ni Wilson White sa bangin sa may di kalayuan mula sa bahay ng anak mo. Naniniwala akong andoon ang kriminal na naghihintay sa kanyang pagdating para salakayin siya.
Oh my lord, si Dell ba yung pumatay sa kanya? Ninakaw niya yung katauhan ni Wilson White para makalapit siya sa anak ko.
Malaki ang posibilidad nito, Mr. Smith. Ipinapangako ko sa iyo na hahanapin namin ang pinag-ugatan nito.
Thanks, Detective Wilson.
Scarlett, ano bang nagawa ko sa'yo? At ganito na lang ang pagkamuhi mo sa akin. Dati tayong magkaibigan nung mga bata pa tayo. I'm sorry, Ray. Gusto kitang tulungan, pero hindi pwede. Pero bakit, Scarlett? Hindi kita maunawaan.
Anong ginagawa mo, Scarlett? Di ba ang sabi ko sa iyo ay huwag mo siyang kakausapin?
Scarlett, huwag mong sabihin na nagiging pusong mamon ka na. Kailangang tapusin natin ang ating plano.
Tita Emily, kasabwat ka rin nila. Pero, bakit? Akala ko, mag-best friend kayo ni Mom.
I hate your mom. Sinira niya ang buhay ko.
Ha?
Ninakaw niya si Robert sa akin. Alam naman niya na gusto ko si Robert pero pinakasalan pa rin niya.
What? Nakaraan na yun, Mom. Please get over it. Wala namang kinalaman si Ray sa away ninyo.
Huwag kang makialam, Scarlett. Wendell, ikaw na ang bahala kay Scarlett.
Let's go, Scarlett.
Mom, hindi mo pwedeng gawin to sa akin.
Scarlett, huwag mo akong iwanan. Tulungan mo ako. <laughs>
Tinatawagan ko ang lahat ng espiritu ng kasamaan ngayon. Pinapadala ko kayo sa tahanan ni Ray at ng kanyang pamilya. Wasakin mo sila ngayon din. Inuutusan ko kayo sa pangalan ni Inang Diyos at ng Diyos na may sungay.
Diyos Ama, lumalapit kami sa iyo sa mga sandaling ito. Sinabi mo sa Mateo Kapitulo 18 versikulo 20, kapag may dalawa at tatlong nagkatipon sa iyong pangalan, ikaw ay naroon sa kanilang kalagitnaan. Abba Father, nagkakaisa kami sa pananalangin para kay Ray. Saan man siya naruroon, bakuran mo po siya ng iyong bakod na pader. Yes, Lord. Huwag mong pahintulutan na magtagumpay ang dyablo at ang kanyang mga kampon sa masasama nilang plano. Lord God, maglagay ka rin ng bakod na proteksyon sa paligid ni Ray at ng kanyang pamilya. Kinakansela namin ang maiitim na balak ni Satanas at ng kanyang mga demonyo sa makapangyarihang pangalan ni Jesus.
Oh, yes, Lord.
Amen, Lord. I agree. Amen.
Thank you very much, Pastor Marty and Reverend Price. We really need your prayers.
Pamilya tayo, Robert. Don't worry. Magkakasama tayo sa labanang ito. Maging ang buong kongregasyon ay nananalangin para kay Ray.
Salamat ng marami, Pastor Marty and Reverend Price.
Magkakasama tayo dito, Robert, Sandra. Hindi kayo nag-iisa. Nandito kami para sa inyo.
Hey, Sandra. Ano bang ginagawa mo dito sa park sa ganitong disoras ng gabi? At ikaw, bakit ka nandito, Emily? Well, dumaan ako sa bahay ninyo para bisitahin ka, para matingnan ko kung okay ka lang. Sabi ni Robert na andito ka raw. Oh, talaga. Ang sweet mo naman, Emily. Alam ko naman na may pinagdaraanan kayo ni Robert dahil kay Ray. Gusto ko lang sanang yayain ka na magkape para naman mabawasan ang iniisip mo patungkol kay Ray. Emily, kailangan ko ng kasama ngayon. Pinanghihinaan na ako ng loob at nawawalan na ako ng pag-asa. Thank you, Emily. Wala iyon. Mag-best friend tayo since high school pa. Don't forget about that, silly. I'm sorry. Masyado akong abala sa problema patungkol kay Ray at muntik na kitang makalimutan. Nah, that's alright. Well, halika na at pumunta na tayo sa paborito nating coffee shop. Sure.
Thanks again, Mel.
Wow, ang tagal kong hindi narinig ang pangalang iyan.
Yeah, Mel ang tawag ko sa iyo dati. At Sandy naman ang tawag mo sa akin, tama?
Yes, tell me about it, Sandy.
Ano bang nangyari sa ating dalawa, Mel? Nagkalayo tayo noong naging mag-asawa kami ni. Oh, I'm sorry, nakalimutan ko.
Don't worry, nakaraan na iyon. Ang importante ay ikaw na aking best friend ang pinakasalan ni Robert. Kung masaya ka, masaya na rin ako.
Saan mo ba ako dadalhin, Mel? Kalahating oras na tayong nagbibiyahe.
Chillax ka lang dyan. May sorpresa ako sa iyo. Nahanap ko na si Ray.
Mel, nagbibiro ka. Well, hindi nakakatawa.
Hindi ako nagbibiro, Sandy. Nakita ko si Ray na umiiyak sa may skate park noong isang araw. Mukha siyang naliligaw at nalilito.
Bakit hindi mo sinabi sa amin, Mel? Alam mo namang pinaghahanap din siya ng mga pulis.
Pinakiusapan lang ako ni Ray na ikaw muna ang kausapin. Iyan ang dahilan kung bakit ako nagpunta sa bahay ninyo kanina para madala kita sa kanya. Hey, kalma lang. Makikita mo rin ang anak mo, okay?
Thank you, Mel. Malaking bagay ito para sa akin. Bakit tayo andito, Sandy? Akala ko dadalhin mo ako kay Ray.
Oo naman. Nasa loob ang anak mo, Sandy. Kung gusto mo siyang makita, bilisan mo. Bilis, Sandy. Dito, sumunod ka sa akin.
Anong lugar ito, Mel? Ang dilim. At nakakatakot. Mel, Mel, nasaan ka?
I hate you, Sandra. Panahon na para pagbayaran mo ang mga kasalanan mo sa akin.
Hindi, huwag mo akong saktan, Emily.
Wawasakin kita, pati na ang anak mo. Ilabas siya!
Ray, Del, kasabwat ka ni Emily.
It's Wendell for you.
Pagbabayaran mo ito, Emily at Wendell Odell, kung sino ka man.
Tignan natin ang galing mo. Maghanda ka sa kamatayan mo, Sandy.
Ihanda mo na ang ating sakripisyo, Apo. Iaalay natin sila kay Inang Diyos at sa Diyos na may sungay.
Oo, Lola. Susundin ko ang pinag-uutos mo.
O hindi. Anong gagawin ko para mailigtas si Ray at si Tita Sandra?
Inang Diyosa, Diyos na may sungay, narito kami ngayong gabi upang parangalan ang iyong pangalan. Halika at tanggapin ninyo ang aming hain.
Pakinggan mo kami, Inang Diyosa at Diyos na may sungay. Pumarito kayo sa lugar na ito.
Siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan, at nananatili sa pagkalinga ng makapangyarihan, ay makakapagsabi kay Yahweh, muog ka't kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan.
Sa panganib at bitag, ika'y kanyang ililigtas, at kahit ano mang matinding salot ay di ka magdaranas. Lulukuban ka niya sa lilim ng kanyang malapad na pakpak, at sa kalinga niya ay palagi ka ngang nakakatiyak. Iingatan niya't ipagsasanggalang pagkat siya'y matapat.
Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa gagawing biglaang paglusob ng mga kaaway. Ni sa ano pa mang darating na salot pagkagat ng dilim, sa pagpuksay wala kang takot, sa araw man dumating.
Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging 10,000, di ka matatakot, at natitiyak mong di ka maaano.
Ika'y magmamasid at sa panunood, mapapatunayan, iyong makikita, taong masasamay pinaparusahan. Sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang, at ang pinili mong mag-iingat sa iyo ay kataas-taasan.
Di mo aabuting ikay mapahamak, di mararanasan kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Sa kanyang mga anghel, ikay itatagubilan, saan mang dako maparon, tiyak kang iingatan.
Sa kanilang mga kamay, kita'y aalalayan, nang sa mga bato paamoy hindi masasaktan. Iyong tatapakan kahit mga ahas o liyong mabagsik, di ka maano sa mga serpyente at leyong mababangis.
Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin, at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin.
Kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan, aking sasamahan at kung may problema ay sasaklolohan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan.
Sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakatitiyak. Tatamuhin nila aking kaligtasan. Awit 91. Ama, pinapadala namin ang espiritu ng kaguluhan. Hayaan mo ang mga kaaway, sila ang maglaban-laban.
Guluhin mo sila sa mga oras na ito. Pinapadala namin ang espiritu ng kaguluhan, kalituhan sa kampo ng kalaban sa pangalan ni Jesus.
Dinideklara namin, Ama, ang iyong katagumpayan.
Emily Parker, Athena Parker. Inaaresto kong kayo sa salang kidnapping. At ikaw, Wendell, inaaresto kita sa salang panloloko at pagpatay kay Wilson Smith. Officer Martin, arestuhin ang mga ito at basahin mo sa kanila ang kanilang karapatan.
Yes, sir.
Ray! Tita Sandra! I'm glad na okay kayo. Scarlett, bumalik ka para sa amin. Tita Sandra, I'm sorry sa lahat. Please, patawarin mo ko.
Pinatawad ka na namin, Scarlett. Ang mahalaga ay ginawa mo kung ano ang tama.
Thanks, Aunt Sandra.
Ray, Sandra.
Robert.
Dad, andito ka?
Scarlett, bakit nagbago ang isip mo? Bakit mo kami niligtas? Kasi may nakita akong kakaiba sa inyo, Ray. Huh? Hindi kita maintindihan. Na-realize ko kasi na ang Diyos mo ay mas makapangyarihan sa Diyos na sinasamba ko. Tsaka gusto kong marinig pa ang patungkol kay Jesus kung okay lang sa'yo. Yay! Nagagalak ako na maipakilala kita sa aking Panginoong Jesus, Scarlett. Let's go! Thanks sa pagbibigay mo sa akin ng pangalawang pagkakataon, Ray. No worries, shall we?
Youth on the Rock. Jesus is the Rock. For young people and old alike. Please like, share, and subscribe to our channel.